Yo, what's up mga ka-idol at uh, welcome back to my YouTube channel. Uh, break muna tayo sa paggagawa ng tinapay at dahil nakabakasyon tayo, uh, mag-fishing muna tayo at uh, yan, umpisahan na natin. So yan mga ka-idol, yan, lalaot po kami ngayon, uh, manghuhuli kami ng pusit. So yan, oh, papunta pa, nag, uh, nag-aano pa kami, nag-aayos pa ng mga gamit. So yan po yung ano ko, uh, so yan po yung cousin ko, nag-aayos pa siya ng uh, yung saranggat, yung
Puno ko chilyo kuya?
yun pa yung isa, oh. Yun, yung kuya.
Ay mga ka-idol. Balik sabihin, dun. Noon po.
Yan po yung pamamaraan mga ka-idol. Yan, uh, first time ko lang po ngayon sumama sa kanila. Yan, wala pa akong experience ng ganitong uh, hanap buhay.
Musit.
Pusit. Yan, inayos na yung ano, yung saranggat. So ayan po yung ating view. Yan, napakagandang tanawin po. Dun sa gilid, yun po yung seawall. Yun. Yung lalaot din po yun sila. Yan, ang daming ano. Yung, yan, napakaraming bangka po rito mga ka-idol.
Pinong sa dagat.
Yan.
Pound tags, tanawa tags.
Ah, yan, ituturo ko sa inyo kung ano yung pamain namin. Yan po. Oh.
Buo, buo po yung pusit na ating papa, eh, pero hahatiin natin yan mga ka-idol.
Uh, yan po yung expert. Oh, yan yung expert, oh.
Hahatiin natin.
Yan, hinahati po yung pusit.
Pag nahati na, gaganyan pa, kukortehan natin para mag-ano siya sa ilalim pag pinapain sa ano, sa ating ito. Gamit dito, uh, tawag namin dito karamihan saranggat, pero yung bagong ano nito, wiris dito sa amin.
Uh, wiris.
O wiris. Kasi yung saranggat malaki yon.
Yan po mga ka-idol, oh, yan po yung gamit na ano, napakatulis.
Wiris. Wala po yang ano, wala po yang yung parang sima.
Oo.
Marami lang siyang ano.
Yan po, pinanilag.
Pag napain ganito, lilinisan natin. Ito na yung itsura niya.
Yan, naging white na siya.
Tapos, ganyan, ganitohon lang. Sabit. Pag nasabit, may ano siya dito, pin. Dito mo lang i-ano. Yan. Bago mo siya talian.
Yun. Yan po yung pamamaraan ng uh, pagpain.
Mantika man itag simong ko ah. Papain.
Naumul siguro na dito.
Yun. Rodo ni ba? Tapos pag na, ano na siya, dito natin ilak siya sa may ano,
Sa dulo. Yun. Ay, din dun sa may ano.
parang pin, maliit.
Uh,
Yan.
and first time ko lang po nakasama sa kanila yun po.
Ready na siya.
Yun. Yan na po yung ano natin. Ready to ano na po yan.
Yan, ihahagis mo na lang yan.
Mamaya pag doon na tayo sa huhulihan natin ng
Yan.
Sa spot.
pusit.
Masama, basag na ko kuya.
Kadali lang, kadali lang.
So, yan sila mga ka-idol, malalaot din yan sila.
Pila gamay, trenta. Ay! Ano? Doon ni Mike. Gra gra
So yan, paalis na kami mga ka-idol. Yan, pupunta na kami sa aming uh, pamimingwitan ng pusit. So yun po yung mga kasama natin. Yan na, uh, palubog na po yung araw. Po sila, oh, lalaot din sila. Yun pa yung isa, oh, nauna na. So yan, update ko na lang kayo mamaya pag uh, mamimingwit na. So yun po. Yan, ang sarap po magtampisaw dito. Yan, nandito na tayo sa ating pamimingwitan. Yan, uh, ilalagay natin yung ating pangakit ng ating pusit.
Video ang area. Video ang area. Hayag pa man. Makita mo ko.
Yan po. Yan. Oh, may ano pa. May li may konting liwanag pa. Yan, ilalagay na yung uh, yung crystal ball.
Eh, start na natin yung ano natin.
Yan yung pangakit ng uh, pusit. Yan.
Sabit lang natin dito. Tapos dulo lang yung kanyang na ano.
Yun. Yan, maakit kasi yung pusit niyan kasi ano, may uh, kumikining uh, kumikinang-kinang.
Ba di kay spot diha?
Yan. Yan, uh, umpisa na tayong uh, mamimingwit.
May kang tagso isa.
Yan po yung ating uh, pamimingwit. Yun. So, ayan na po. Uh, yan. Area na tayo. So, ayan. Yan. Ihagis lang yan.
Aw, di di di.
Yun. Yun po. Yun. Inaarya na ni uh, yung aking uh, cousin. Yan. Antay lang natin. Oh, yun. Yun, no? Yun. Napaka... Oh, grabe. Ang bilis. Yun po ang panghuli. Yun. Yun, no?
Pakita din mo kuha.
Hinahagis naman ulit.
Pakita mo kuha. Kuha, kita dayon.
Yan.
Ito po yung huli ko ngayon.
Oo. Yan na. Uh, yun. Ang bilis, oh. Ang bilis ng kamay, oh. Yun. Yan. Yan, update ko kayo mamaya yan kasi mamimingwit pa ako. Yan na mga idol, uh, yan po yung huli namin, oh. Yan, sobrang dami. Yan, uuwi na po kami. Yan sa yan po yung uh, nahuhuli namin sa anim na oras na pamimingwit. So, yun lang at uh, update ko kayo mamaya.